Hey everyone, welcome back sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa pinakabagong balita at tsismis sa mga celebrity. Ngayon, pinag-uusapan natin si Maya Jama, ang nakamamanghang host ng Love Island na kilala sa kanyang kagandahan, talino, at hindi nagkakamali na estilo. Ngunit, sa lumalabas, siya ay katulad ng iba sa atin pagdating sa gabi-gabi na binge sa G. Maya Jama recently revealed something super relatable. She's been falling asleep on her sofa every night. At ang dahilan? Pinili niyang huwag magkaroon ng T V sa kanyang kwarto, sa pag-aakalang ito ay magpapagabi sa kanya. Ngunit ngayon, nakatulog na siya sa kalagitnaan ng palabas sa sopa, nagising lang na naninigas ang leeg niya. In her Instagram story, Maya said, and I quote, "Keep falling asleep on the sofa. I have D V bonnet on, little spot stickers, little night routine. Gusto kong panoorin ang aking isang palabas, ang aking isang palabas at hindi ako naglagay ng D V sa aking silid dahil alam kong ito ay magpapagabi sa akin. At ngayon tingnan kung ano ang nangyayari. Natutulog ako sa A G sofa tuwing gabi, paggising ko na baluktot ang leeg. Hindi man lang natapos ang B I show ko. Nakarating na tayong lahat, Maya. Sa palagay mo ay gumagawa ka ng isang matalino, responsableng desisyon at pagkatapos, boom, may iba pang plano ang buhay." Nilagyan din niya ng caption ang video ng ni-record ito para sa group chat, pinilit na ibahagi ito para sa mga maaaring nasa ilalim ng impresyon na kasama ko ang aking buhay. Mahal namin ang isang reyna na pinananatiling totoo. Ngayon, habang ang mga gawi sa pagtulog ni Maya ay lubos na nakakaugnay, mayroong isang bahagi ng kanyang buhay na diretso mula sa isang romance novel. Pag-usapan natin ang namumuong relasyon niya sa Manchester City star na si Ruben Dias. Nagsimulang umikot ang mga alinggaw ng kanilang pag-ibigan noong Setyembre sa A D Europe Music Awards, dalawang buwan lamang matapos humiwalay si Maya sa rapper na si Stormzy. Pagkatapos, noong bisperas ng bagong taon, nakita silang nagsalo ng isang romantikong hapunan, at mula noon, ang kanilang relasyon ay tila lumalakas. Ngayon, nagtataka ang mga tagahanga, ang ibig bang sabihin ng ugali ni Maya sa pagtulog sa sofa ay mas marami siyang gabi sa bahay na mag-isa, o ito ba ay isang kakaibang bahagi lamang ng kanyang pang-araw-araw na gawain?
Alinmang paraan, pinapanatili niyang masaya ang mga bagay, down to earth at lubos na nakakaugnay. Kaya, ano sa palagay mo? Dapat bang sumuko si Maya at kumuha ng T V para sa kanyang kwarto, o nananatili ba siya sa kanyang no T V rule? At ano ang naiisip mo sa romansa nila ni Ruben Dias? Mag-chat tayo sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-on ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang mga pinakabagong update ng celebrity. See you sa susunod!